So ayun guys, magandang hapon. Hindi muna tayo uwi ng upper ngayon kasi marami na tayong labahan. So kailangan muna nating maglaba kasi ano, wala nang masusuot si Nonoy. So ayan, halos katatapos lang ng ulan dito sa amin. So panigurado maputik na dun sa upper. So pakita ko pala sa inyo kung anong itsura ng <laughs> ano, ng Ragay Town proper bago magfiesta. So ayun, si Boss Etrok magdi-deliver yan muna bago umuwi. So nandito yung ano, Zone three Pares. So yun, bibisitahin natin yan next time. So yan, so punta tayo dyan next time. Saan ito magdi-deliver? Sa baba yata. Anyways, so ayan, hindi muna tayo uwi ng upper kasi maglalaba tayo. So bukas na lang tayo uwi ng upper. Ay, hindi ko pa pala sigurado kasi magdi-design pa pala ng truck. Kasi sa May twenty-four meron nga palang Civic Parade. Parade. May Civic Parade nga pala ng ito. Yung shoutout kay Kuya Aaron De Jesus. Out niya lang din, pero sa Alson siya. Home credit. Ayun, bukas pa lang shop niya, no? Bogs. Shoutout sa'yo, boss. <laughs> Kay boss, ano, Martin Bogs ng TinWorx Moto Shop. So kakaliwa tayo, ano. Ayun na tayo para makita niyo yung ano. Konti na lang masyado yung banderitas dito kasi ano, medyo malalayo yung pagitan ng kabitan ng banderita.
Yun, shoutout kay ano, uh, Sal de Buere. Hindi niya ako nakita. Shoutout sa'yo, boss. Kaya na naman yung mobile ng pulis. Saan niya naman kaya yan mag-checkpoint? So, hindi tayo dyan pwedeng dumiretso kasi ginagawa dyan yung drainage. Kaya dito muna tayo, sasalubong tayo sa one way. Anyway, may permission naman to eh. So wala naman talagang ibang dadaanan. So yan, dadaan tayo dito sa munisipyo. <laughs> Shoutout kay Boss Jero Severa. Ayun, pogi-pogi ni Boss Jero. Tatambay na naman yata yun dun kila, ano, kila Boss Martin. So magkikitambay din tayo dyan minsan. <laughs> Kapag yung hindi na tayo busy. So yun. Yan, hindi tayo dyan pwedeng kumanan. Kasi one way yan eh. Dito tayo, kaliwa. Ingat kayo sa mga tricycle na biglang tumitigil na walang signal light. Alam nyo naman kung anong resulta ng kalalabasan niyan. Ayun, napakaganda. Barangay Poblacion Ilawod. Dito sa Iraya, hindi pa tayo nakakapag-ikot. Yun, shoutout kay Ice. Nagmemerienda. So yan, nagdagdag pala ng banderita sa Poblacion Ilawod. Shoutout pala kay ano, kay Kap Aaron Abin. Okay. Sa council ng Poblacion Ilawod. Maraming maraming salamat, Kap, sa ano, dun sa service na nire-request ko dati nung buntis pa yung asawa ko. Ayun, malaking tulong. Maraming maraming salamat po. So yan, hanggang dito, extended yung mga banderitas. Dati flags lang kasi yan eh. Kaya lang medyo uh, hindi nakakaano yung ano, yung itsura. Hindi mukhang piyesta. <laughs> Kaya dinagdagan ng banderitas. So yan oh, mukhang piyesta na siya. So yun, shoutout kay Kuya Jay sa Ragay Fitness Gym. Kung gusto niyo magpalaki ng katawan, punta lang kayo dyan sa Ragay Fitness Gym. So ayun, hanggang dito na lang yung video natin. Uh, shoutout na lang sa lahat na makakapanood nito, no. So yun, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. And peace.